Kakapit po siya ng tataas siya ng tataas. Hello, good morning po. Ayan. I-update ko nga pala kayo sa kahoy na sinibak namin. Ayan, nasibak na namin siya. Tinulungan kami nung bayaw ng asawa ko. Yung asawa ng kapatid niyang bunso. Ayan, tinulungan kami. Ang dami. Ayan, good for 1 year na namin yan. Ayan, pasibak. Malakas kasi pag sa probinsya. Pag hindi ka magaganyan, mamulubi ka sa itaas. Tsaka, ayan po. Namungan. Aray ko. Ay, pasensya na kayo. <laughs> Kusa siyang yumuyuko. Nag-aano siya sa inyo. Mati, ayan. Mga tinanim ko. Ayan, yung aking mga puno-puno. Mahilig yung asawa ko kasi sa mga ano puno, yung nakakain ba. Ayan, ako naman gusto ko prutas. Ayan, kaya wala kaming ganong masyadong prutas kasi ano nga, ano tawag niya? Ay, dito ko. Ayan, magtatanim ako nito. Ito, itatanim ko siya. Binabad ko muna siya kasi umulan kahapon. Ito ko siya itatanim. Hindi ko na kasi kanina nasama kasi nakalimutan ko kayo. Ayan. Yung aking patatas na tinanim. Yung kulay puting patatas. Ayan. Dito siya. Tapos ito yung red. Hindi pa siya naglalabas yung kanyang dahon. Hindi ko alam kung mabubuhay siya. Sana mabuhay. Pero itong patatas ko, una kasi ito siyang tinanim yung dilaw. Ayan. Ingay ng mga manok, ano. Ayan. Update ko lang kayo. Tapos, naglilinis ako. Kinuha ko lang kayo. Mamaya ko na siya itatanim yung aking ano. Samahan niyo muna akong magkaykay ng mga ano, ayan, damo. Takot ako kasi baka ahasin kami rito. Dahil ang hahaba na ng mga, alam niyo naman ito lugar ko, bundok. Ang hahaba ng mga ano, talahib. Kaya, kailangan ko siyang, ang tawag nito, kailangan ko siyang anuhin. Kailangan ko siyang, ano, tanggalin. Ayan, bunutin. Kasi pag di mo siya binunot, ayan na siya, tumataas na siya, diba umulan. 2 days na umulan po dito sa Korea. 2 days po umulan dito sa amin. Ngayon, mabilis po humaba yung mga, ang tawag nito, yung mga tanim. Kaya kailangan putulin mo siya. At siyempre, bundok to, lalo na magtatag-init. Naku, maglalabasan yung mga ahas, nakakatakot.
Pasensya na kasi sinisipon ako ah. Ganyan talaga pag dito sa ano. Kaya samahan niyo ako. Magkudkod time tayo. Yan. Magkukudkod ako. Para dito ako sa likod ng <laughs> sinisipon kasi. Andito ako sa likod ng manukan namin. Eh, tinatanggal ko itong mga mahabang ano, damo, kagaya ng mga ganito. Kasi, bundok yung dyan. Ano na siya? Bundok nga, bundok. Ayun. Pag hindi mo siya tinanggal, aahasin ka. Siyempre, puro puno. Eh, madalang naman yung bahay dito sa amin. Kaya pag di mo nilinis yung iyong ano, bakuran, ay malamang, aahasin ka nga. Kaya kahit na di tayo ano, marunong sa mga ganyan, dito na lang din ako natuto. Kasi wala namang ganito sa Maynila. Dito lang sa probinsya meron. Ah, sinispon ako. Wala akong dalang ano. Wait lang ah. Narinig nyo ba? <laughs> Ano na tayo? Ganyan talaga kasi ano, pag naglilinis ka, hindi na, ano, magdala ka pa ng tissue dito, no? Eh, dyan na lang yan. So, nililinis ko po ito para matanggal. Kasi ang hahaba na niya masyado. Nakakatakot. Baka magpugaran kami ng ahas. Takot ako sa ahas. Hindi ako makakaano. Kasi dito, itong likod po na ito, pakita ko po sa inyo. Ayan po. Ayan, ayan, nakikita niya yan. Puro puno yan. Wala akong kapitbahay. Ang lalayo nila. Ang lalayo ng mga kapitbahay ko. Kaya dito po, kanya-kanyang linis ng bakuran. Kung hindi mo siya lilinisin, kakapit po siya ng tataas siya ng tataas. Hindi mo siya lilinisin. Kaya kailangan, anuhin mo siya. Tanggalin. Eh, nung naglinis ako, doon pa ako sa harapan, kinukonti ko lang. Ang hirap din po <laughs> magtanggal ng mga ano, lalo na kung ano ka, hinay-hinay lang. Kaya ng katawan ko. Ayan, nakakalinis. Pero marami rin naman ako nagagawa.
Pero pag maaga pa kasi po, lumalabas na ako dito. Kasi hindi ko pa nga nalilinis yung bahay. Basta nakaalmusal na ako, nakapasok na yung aking estudyante. Labas na rin po ako. Pagkatapos, kakaykay na ako rito para makarami tayo, diba? Ayan. Mamaya yun, itatanim ko nga yung ano. Ito lang muna. I-anuhin ko siya. Ayan, ang ingay ng mga manok ko. Binigyan ko na sila ng pagkain ng ano. Ayan. Sabi daw kumakain sila ng damo. Binigyan ko na siya. Malaki na rin ang nalinis ko. Doon yung gilid na yun. Pinagtatanggal ko na siya. Kasi mataas na nga po siya. Eh, baka anuhin yung aking manok. Siyempre malapit lang sila sa ano dito. Eh, walang tao gaano dito. Eh, wala naman ibang maglilinis nito kundi ako lang din. Kasi yung asawa ko may trabaho, di naman niya siya mag-ano. Kaya ako naman, inuunti-unti ko lang po siya linisin. Unti ko po para mabawasan kahit pa paano. Eh, hindi naman tayo full time na mag-aano kasi mahirap din po. Ayan, ano na, hindi naman pa, ano, hindi naman siya, pasensya na kayo magulo yung ano ko, camera. Ngayon ko lang kayo nadala kasi pag nakalabas na po ako, hindi ko minsan na naiisip, dire-diretso ng trabaho. Kaya yan, hindi ko na kayo nadadala. Ayan po ito, mga pinuputol ko po ito para hindi siya pagpugaran ng ahas. Kasi pag may ahas dito, mamaya mapunta ka dito. Kasi ito po, dito po yung tapunan namin ng mga ano ba to? Pagkain na natira. Yan po namin tinatapon. Kaya kailangan lilinisin mo rin siya. Hindi pwedeng hindi. Ayan, panoorin niyo na lang ako para makatapos.
바람이 불어온 그 밤에 간직했던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어.
언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright.
Nilagyan ko po ng
빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아.
Tanim. Meron din po kasi dito ng
언제까지나 it's alright. 후회는 없다고 다짐했던 나 정말 바보 같았단 걸 알아. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서.
talaga nililinis ko po talaga. Kasi ako po madalas pumunta dito sa bakuran. Minsan, pag ano, ako po kasi nag-aalaga ng manok namin dyan. Nililinis ko po talaga to. Kasi takot nga ako doon sa mga <laughs> baka mamaya biglang may ahas. Diba? Lilinisin mo. Ingay ng mga manok kasi. Nagtanim din kami, baka next Sunday. Hindi ko na ma-video kasi alam mo naman yung aking asawa. Ayaw niya ng ganito. Kaya ang tagal ko din po na-stop po ako sa pagbablog. Kasi ayaw nga niya. Ngayon, hindi pa rin naman siya pumapayag. Kaya lang po, wala po akong libangan dito. Kundi yaan lang. Wala akong kapitbahay, wala akong kausap. Makapagtsikahan po ako sa inyo, diba? Ayan, gawin ko muna po to para matapos ako. Ayan, mamaya na po, babalikan ko po kayo.
Ayan po. Nakatapos na ako. Daldal pala ako, nakandaldal. <laughs> Naka-off pala yung camera ko. <laughs> Ayan. Ayan po yun. Diyan, nilinis ko na. Tapos dito, malinis na rin. Dito po yung area na tapunan namin ng yung mga natitirang pagkain. Diyan po namin tinatapon. Tapos tinatakpan po namin ng lupa. Ayan. Ano ko lang kasi dito po ako dumadaan, nakakatakot. Kung di mo siya lilinisin, baka may ahas kang makasalubong. Ayan. Linis po ako. Yan po, update ko lang po kayo. Salamat po. Mainit na. Mainit na po. Sa next naman. Bye-bye.